Ang lahat ng kailangan mong gawin para pumasok sa relihiyong Islam at maging isang Muslim ay bigkasin sa tinig na naririnig at ayon sa pagkaunawa at paniniwala sa kahulugan ng sasabihin mo. Ito ay isang salitang Arabeng tinatawag ng shahada o pagsaksi. Sumasaksi ako na walang Diyos kundi si Allah, na nangangahulugang walang sinasamba ayon sa karapatan kundi si Allah. At sumasaksi ako na si Muhammad ay sugo ni Allah at na si Jesus na anak ni Maria ay lingkod ni Allah at sugo niya. Ngayon naman ulitin mo ito sa wikang Arabe.
أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله.